Ito, ito, ito. Magkinamot ako. Kalo-kalo.
Ubusan ni ha.
Agot. Kay bag-o lang katapos pa kay usang aircon sa kwarto.
Aircon.
Kag ang aton nga tosino. Kalo-kalo plus tosino, sulbad ang dinner ko.
Oo ah.
Diba? O, sige ah.
Wala ba ka kainom karong adlaw na?
Wala.
Wala.
Dako na gasto ka amo ko sa Bombay.
Pila man? Ang nabayran niya karon lang.
Ha?
Sa aircon pila?
Kahit itong sa gas, thirty-two K D mo.
Sa?
Gas. Magsaka ko, magsaka ko ron, manglaba pa ko.
Ako man, wala pa na human akong labong nga gamit ko ni Alia ugma.
Kay,
Wala pa man si Alia ko.
ang dalon niya nga, dalon nila sa ano, sa Sali.
Sale.
Mano ka nag-aga pa ko abot, kung buwas pa ko nag-abot, abot, ano ko to? Tahip-tahipan sa luwa. Kasi hang hintunto dito pagin magkaalay sa halayan ko karon ah. Reklamo na ko eh.
<laughs> Available man akong halayan sa gawas.
Hindi ko pag-ihalay sa gawas na kay nipis, basi lupadon sa diin nga planeta ba.
Di pa siya. Wala pa bayan mo lang man sila mag-alay ito sa akong halayan. Ang kabalo.
Kung nagligad, naghalay, naghalay ko no.
Mm.
Abi ba ginhimo niya?
Sige pa.
Gisampaw niyang hinalay niya sa niya. Nga, nga malanong dadang ako ng hinalay.
<laughs>
Malingo, nilo, nilo, lingo, lingo na lang ta.
No choice.
No choice. Ako na, ako na.
Wala pa tong coins. Nanay mo ha?
Wala pa man.
Ah, okay ra. Abi na kog ako araw wala.
No, ako.
Isulod na na siya buwas sa Tupperware oh.
Saan?
Kana. Hindi na ta mag-otro kaon ay kapila na talaga kaon sina.
<coughs> Dunlan man taman.
Sulod na sa labas sa ano, agi puso.
Ang problema ko madala ko sini pero wala kami sang bugas.
Sang
Ano yung partner namon sini? Toast.
kanon. Nagdala din mo rice cooker. Wa daw, rice cooker oh.
Tingala may amon.
Sudli nyo ka bugas nga isa, punan nyo wala ka bugas, sige, tunga-tungaon nyo lang pag-abot dito.
Kaya hambal nila, mag-grill-grill lang daw sila mo.
Oh, ti sila mag-grill-grill di kamo.
Amo gani.
Si Kunilin, di ba na mabuhi ko kanon?
Ako wala problema, ma. Buhi ko wala kanon.
Wala ba na sila problema. Magdala, dala lagi ng rice cooker oh. Makaluto ka mo kaysa taman gabi na wala ninyo.
Sa bagay.
Maluto ninyo na, mapuno ninyo na. Taman gabi na na. Hugasin na buwas kag ikuan. Hipuson. Sudli na nga daan ka bugas, puno ah.
Magdala kami sa ano, air fryer.
Mm, magdala mo air fryer ka na. Oh. Ay, asa to? Oh, wala hugaw. Ato inyo na lang air fryer dala.
Kasi basuma ba? Piattos.
Hmm, kato na lang air fryer sa sulod. Huga. Ang sa gawas man sinabi. Kana rice cooker limpyuhin na buwas sa dalon. Ay kana inyong lutuan. Bisan aga pa mahaw pa rito panihapon mo magkaog kanon, wala problema. Kay dako man na.
Ambot sa isa kay. Yung ginanuhan naman siya ni orang ibuang ini orang. Isintahan siya ni orang.
Let go falbab ha? Asan Alia? Ano sa mo?
Daw ano naman siya. Sintahan.
Ne.
Ni orang.
Kay.
Kasi sila ina pa kay tinawag si orang. Wala ko man gila sabat kay busy man ko bay. Padto pabal pabalog. Once na mag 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 sabat ka ma ang babaw sa tali paano na ang amo ko sa babaw?
<laughs> Itudlo niya man lang ko sina.
Kaya
Mahipos naman na sura kung mambal siya nga diri siya sa akon halin. Mao man ang style niya karon.
kaya kabalo siya.
Ginahimo na ko niya kuan eh.
Hmm.
Para kay nang aga. Kuan man siya ni orang kay nang aga.
Man.
Muhammad. Ana. Na?
Ma fi mushkila. Entero. Ma fi mushkila. Ana tafi. Entero fo. Okay. Bye.
<laughs>
Ang sige para taganda. O sige lang kay kulang palong kay wala pa man gud si Alvia. Pero gabi na tulugan ko sa bangko, ipukaw na lang ko niya pag-abot. Alas onse naman siya nakabot.
Hmm. Hindi ko maubos to ba?
Bawa gamay na ang gani pay. Pamasawi na lang. Wala ka naluoy siya ng apat ka bilog kasi dabgo-dabguhon mo wala ka.
<laughs> Tingnan ko ito.
Kuha na lang bala kay kuha na akong plato. Para wala kay choice.